Yung dalawa, oh. Mga grinder, nagkalas-kalas ko na. Yan guys, oh, gasolina. Panlinis gasolina pag nabaha. Para tulak yung tubig. Yan, oh. Para matuyo agad gasolina. Tutulak yung tubig niya na pumasok dyan. Ayan, tumutulo tubig yun. Ito, matuyo-tuyo na siya. Isang araw to, mga master. Dapat nito iilawan to eh. Lalagyan ng ilaw dito. Mamaya magkukuha kami ilaw. Guys, magandang umaga sa inyo, mga master, oh. Tapos na ang baha. Ito na naging hitsura ng mga makina namin, oh. Sus, grabe. Oh. Ito, mga master, oh, kalat lahat ng gamit, oh. Ang kalawang ng mga molde. Pero ang tubig, mga master, ito, oh. Oh. Pantay sa akin, oh. Ayan, oh. Lubog lahat. Yan, opisina. Kuryente namin, lubog, oh. Ayan, oh. Breaker, lubog, oh. Lahat, walang nakaligtas dito. Yung ref namin, puno ng goma, tumaob. Kaya magkukuan kami, maglilinis. Di muna namin tataas yung breaker para safety. Yung motor, tinaas ko, lumubog din. Ayan, oh.
Lahat ng
Ayan, oh.
Lahat ng makina, patay yan.
Nasa ibabaw na ng makina yung motor, inabot pa. Abot pala yung switch ko, oh. Hanggang dito, oh. Lalim pala, oh. Hanggang dito sa switch, oh. Tapos, lubog lahat, oh.
Lahat ng makina.
Wala talaga, oh. Ayan ang motor ko, tinaas ko pa dito sa ibabaw, oh. Lubog pa rin, oh. Wala, guys, ito yung ref namin, puno ng goma. Oh, ito yung mga gawa ko. Ayan, oh. Ito sa loob, oh. Yung ref namin, guys, oh. Puro kuan yan, mga master. Puro goma yan. Ayan, tumaob na. Wala na. Sira na. Ayan, oh. Oh, grabe, oh. Grabe, grabe, oh. Ayan, oh. Oh, sus ko. Pati mga welding nakataas na, wala na. Lubog din. Grinder, lubog din yan. Lahat. Wala natira, oh, mga master, oh. Ito, oh. Grabe, oh. Yung mga torno, oh. Compressor. Ayan, oh. Sipilya. Ayan, oh. Lubog lahat, oh. Yung mga torno dyan, oh.
Wala. Daming naperwisyo. Ito yung guma, oh. Kalat, oh. Kakalas tayo ng mga motor. Yan siya, mga master. Tinaob ko yung motor, oh. Grabe, oh. Kuryente, kakalasin natin. Ayan, oh. Tumutulo, oh. Akalain mo dito sa ibabaw, inabot pa, oh. Ayan, tumutulo yung motor, oh. Kalasin natin kuryente, mga master. Baha talaga, baha talaga.
Gusto niya, Miyerkules pa makapagpa, ano, parcel, ah. Sabi nga nila, 7-Eleven sa Malanday, talagang nakaw ang ginawa ng mga ano, eh, mga tambay, eh. Kung sa, ano, hakot sila ng hakot.
Kalas, mga master, kalas. Ay, hingi ka pambili ng gasolina. Isang galon. Ito, gasolinahan ito natin, mga master. Kalas, bubuhusan natin gasolina para itulak yung tubig. Ligtas, wala. Tinaas ko na nga, lubog pa rin.
Tinanggal mo sana yung guma sa ilalim, di sana. Yung tubig.
Sa huli, mga ano lang.
Tubig, oh. Guys, puno ng tubig. Tulo, oh.
Tingin ko ito, marami nakuha sa ako. Ano madaldal eh.
Buhusan natin ang gasolina yan. Kuha natin, linisin natin. Lalagyan natin grasa yung bearing. Ano, ang grinder, oh. Basa. Ayaw na matanggal. Basag na yung lagyan natin. Babad na to.
Ayan. May nahulog dyan.
Kalas, kalas.
Hindi nga kaya. Dukutin ko nga dyan.
Tapos puno ang tubig dong.
Pre, parang mga ano, pambila. Wala. Nakalubog doon. Tambak. Tingnan mo, mahuhulog mo. Nandun sa tambak eh. Pailalim doon sa tambak na. Ito na. So, tingnan mo.
Ito, ulo. Dalawang grinder, isang motor.
Pero kung hindi siya nagtanong na kung tatanggalin yung TV, hindi ko sinabi na tanggalin mo na yun para sigurado.
Ito, pangalawa na to.
Ay, wala, ayoko talaga.
Hindi niya talaga tatanggalin eh.
Grabe ang putik eh.
Hindi niya tatanggalin eh. Yung bakas doon kay Angel, yung bakas ng tubig hanggang dito ko. Doon sa garahe.
Kaya po talaga yung TV, no?
Grabe guys.
Yung rep daw, inabot eh.
Side lang.
Ganyan daw.
Ah, sa motor.
Pinapunta niya nga daw yung ano eh.
Gasolina to guys. Nililinis ko para mabilis matuyo.
May warranty pa yun. Kailangan pala.
Hindi, ayusin nga daw, pupunta nga daw kami.
Bundok na na.
Hindi ito. Daming gamit sa garahe mo. Kahit doon sa sala niya, yung kutsyon ko, yung inangat natin, inabot din yata.
Grabe ang putik ng mga motor guys.
Yung kutsyon niya sa kama, sa higaan.
Yung sa harapan nila Vicente, di yung dito.
Dito sa ano eh. Malalakas. Sabi ko pa, tayo na, ano bang itsura ng kako nung ano, nung Bendy kapag inabot kami ng baha. Ayun, inabot nga ah.
Grabe ang putik dong.
Yung asawa ni Nino, nagbigay ng grocery. Alam mo binigay ng grocery, Ren? Puro
Ayun guys, oh. Grabe ang putik, oh.
Boy Nelson. Sa bahay na.
Grabe ang putik ng motor, oh. Daming putik talaga, oh. Wala na yung itim na yung rewind.
Sa kanya, itim na rin.
Ganun kadumi. Wala siya guys, oh. Para yan yung main. Binubuga namin ng blower. Bino-blower namin para matuyo. Yung blower namin, tapos mamaya lagyan namin ilaw mga master. Puro kalas lahat. May blower kami. May blower namin siya. So dito. Ito na siya mga master. Yan.
Magpapalit ako nito.
Iniilawan yan, ganyan. Para matuyo agad. Tuyo agad yung rewind para may kabit namin. Magdamag yan. Bukas, bukas pwede ko na ikabit yan. Ayun, makakakalasin pa. Tabi mo lang yung grinder dito. Sayang init nito eh. Gilid lang. Igilid natin yung mga... Dito yan ha. Para di magkapalit yung pisa. Iyan doon.